Boss Alfrancis Chua, dismayado sa big man ng Ginebra na si Japeth Aguilar. Good news para sa Gilas Pilipinas fans at Barangay Ginebra. Walang suspension kay Justin Brownlee. Matapos ang ilang linggong usap-usapan at pangamba, kumpirmado na na walang suspension si Justin Brownlee. Ibig sabihin nga lang niyan mga chong ay makapaglalaro siya para sa Gilas Pilipinas this upcoming FIBA Asia. Ayon nga sa ulat ng Spin dot P H ay walang ibinabang parusa ang FIBA kaugnay ng adverse analytical finding sa urine sample ni Brownlee matapos ang FIBA Asia qualifiers. Sa mga hindi nakakaalam, nagpositibo si Brownlee sa carboxy T H C sa pangalawang pagkakataon. Pero hanggang ngayon, wala pang hatol ang FIBA at ang pinakaimportante, hindi siya suspendido. At syempre, isang malaking ginhawa ito para sa Gilas Pilipinas fans, lalo na't napakalaga ni Justin Brownlee sa ating national team. Hindi lang sa puntos, kundi pati na rin sa puso at leadership na dinadala niya sa laro. Nagbigay nga rin ng update si Boss Alfrancis Chua. Good news rin yung hatid niya sa mga fans kung saan binulgar nito na maayos na ang kondisyon ni Justin Brownlee matapos ang kanyang hand surgery. Sabi pa ni Boss Alfrancis Chua, noong putol pa yung daliri ni Brownlee, gusto pa rin niyang maglaro. Ano pa kaya ngayon na okay na ang kanyang daliri? Grabe, di ba? Ibang klase talaga yung puso ni Justin Brownlee para sa Pilipinas. Kaya naman, kumpiyansa si Boss Alfrancis Chua na makapaglalaro si Justin Brownlee sa upcoming game ng ating national team. Para sa kanya, walang dahilan para hindi ito maglaro, lalo't wala namang suspension na ibinaba ang FIBA. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang paghahanda ni Justin Brownlee para sa Gilas. Nabanggit ni Boss Alfrancis Chua na ready na si Justin Brownlee na sumabay sa magiging preparation ng ating national team. Konting-konting panahon na lang daw yung kailangan ni Brownlee para matapos yung kanyang recovery. Pero habang nagre-recover ito, ay kaya na daw nitong makasabay sa practice at pagpapakondisyon ng kanyang laro dahil daliri lang naman daw yung may tama kay Brownlee. At para sa akin mga chong, ay isang magandang sign ito para sa ating national team. Mismong si Boss Alfrancis Chua na rin ang nagsabi na mali yung chismis na masususpinde si Brownlee. Ganyan nga kakumpiyansa si Boss Alfrancis Chua. Kaya naman Makakahinga na nga ngayon ng maluwag ang Gilas Pilipinas fans dahil kumpirmado na makapaglalaro si Justin Brownlee para sa ating national team. Kaya naman sa darating na August ay patuloy nating suportahan ang Gilas Pilipinas. Huwag nating kalimutan, si Justin Brownlee ay hindi lang naturalized player. Isa na siyang tunay na Pilipino sa puso at laro. Dahil yan ang kanyang ipinapakita at mas Pinoy pa nga etong si Brownlee sa ilang mga Pinoy. Yung iba dyan ayaw maglaro sa Gilas Pilipinas nang walang natatanggap na malaking pasahod. Pero si Brownlee, walang dugong Pinoy pero ready na irepresenta ang ating bansa kahit patinamaan ito ng injury at kabi-kabila yung panguusig sa kanya. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Boss Alfrancis Chua dismayado sa big man ng Ginebra na si Japeth Aguilar. Last game ng Ginebra kontra N L E X Road Warriors ay marami nga ang dismayado sa naging performance ng Barangay Ginebra, lalong-lalo na kay Japeth Aguilar. At isa sa pinakadismayado ay itong si Boss Alfrancis Chua. Ayon sa mga source, matapos ang laro ay kinausap mismo ni Boss Alfrancis Chua si Japeth Aguilar patungkol sa kanyang naging performance. Sinermonan nga nito ang nasabing big man, at the same time ay nagbigay ito ng advice para mapabuti yung laro ni Japeth at hindi na maulit pa yung kanyang napakapangit na laro. Kilala nga itong si Boss Al bilang mabait na team governor ng Barangay Ginebra. Pero pagdating sa seryosong usapan ay napakastrikto nga nito, lalong-lalo na pagdating sa mga players. Napakagaling ang makipagnegosasyon at makipag-usap netong si Boss Al sa kanyang mga players. Kaya naman, ine-expect na babawi etong si Japeth Aguilar matapos siyang kausapin ni Boss Alfrancis Chua matapos yung kanyang napakapangit na performance. Naniniwala ko mga chong na hindi lang basta-basta pinagsabihan ni Boss Alfrancis Chua etong si Japeth Aguilar. Mukhang binigyan niya rin ito ng realization patungkol sa kanyang basketball career sa Barangay Ginebra na talagang kailangan siya ng kanyang kupunan. Naging okay naman raw yung respond ni Japeth at tingnan natin sa upcoming game ng Ginebra kung makakabawi nga ba Etong si Japeth. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo na kinausap ni Boss Al si Japeth Aguilar? Ano rin yung masasabi nyo? Good news para sa Gilas Pilipinas fans at Barangay Ginebra! Walang suspension kay Justin Brownlee. I-comment mo lang dyan sa ibaba.